Hoy, bata! Ano ba yun? Suplada sa personal, parang Vic Sotto lang ang peg.
May nabanggit ka bang pangalan ng pogi? Uy, bakit nilabas mo to?
Tito Victor, totoo po bang itak ni Bonifacio yan?
Hindi magsisinungaling ang daddy ko.
Patingin nga niyan.
Bakit?
Basta.
Hindi mo itatakas to? Hindi mo dadalhin sa dealer ng antik?
Pinaghihinalaan mo ba ako?
Bakit hindi? Eh, pinsan ka ni Ding.
Nakikiusap ako. Paano napunta sa'yo ito?
Nakatago sa daddy ko.
Anak ka ni Vladimir?
Ikaw si...